Halika, bunso. Siya yung umaway sa'yo yan. Ito? Hi. Ikaw. Subukan mo pa itong awayin tong kapatid ko, ah. Huwag mo inaaway yung kapatid ko at lalo na hindi mo kami kilala dyan. Ayos ayos ka yan, tuktukan kita. Gila ka, kapatid, punta ka na sa kaso mo. Mas ayusin mo, ah. Matapang ka na, ya. Sis, yung kapatid mo na kahit inaaway na ng mga andun, oh. Sino? At tara, samahan mo ako. Sige. Kapatid, sino ang awit sa'yo dito? Ayun tayo.
Ayun natin yung nakakrop top po.
Hoy! Ikaw!
Bakit?
Ba't pumapatol ka sa bata?
Ano?
Ha?
Kapatid mo nagsumbong sa'yo, parang ang pandak yan eh.
Yan ang kapatid ko, ha?
Ang pangit mo!
Yung kapatid mo naman ata may kasalanan?
Ang pangit mo, mukha kang matanda!
Ha? Ano kapatid ko? Kakampihan pa kayo magkapatid?
Ay, susubukan niyo sa bahay doon sa bata ko.
Yung tagay ko kayo?
Ano?
Magpatol ka sa bata? Ha?
Kumukunsiti mo eh. Talaga!
Patol ka pa sa bata?
Ang pangit mo, mukha kang matandang nagulang.
Ah, ganun ah. Tara, suntukan na tayo dito. Oh, tara. Ah, lalabanan kita. Oh, ito. Ikaw umuwi. Ikaw umuwi ah. Halika dito. Wala ka pala eh. Pakarap-tap, crop top ka pa eh. Wala ka naman eh. Tara na, kapatid. Huwag niyo ulit awayin yung kapatid ko tapos magtapang-tapang kayo na pinatulan niyo itong kapatid ko. Sinasabi ko sa inyo. Tara! May ano ka ba sa akin? Ka! Ang pangit-pangit to! Mukha kang matandang nalugi! Gusto sa babae yun? Ang taray-taray. Taray-taray eh. Bakit tayo?